Okay. So, ikaw ay kinulong at pinipilit ka noon na makipagtalik. Tama ba yon?
Yes po, Your Honor.
Okay. Pwede mo bang i-describe yung kulungan kung saan ka ikinulong at saan ka pinipilit makipagtalik?
May inutusan po kasi si Janet Ahok na isang minor ka. Sabay ko pong kinasal. Pinuntahan po ako sa bahay nun kasi sabi niya may bisita daw, tas tutulong kami sa paglilinis or paghahanda dun sa bahay nila. So, sumama po ako dun. Pagpunta ko, pinapasok kami sa isang kwarto, tas dun po sinabi nilang hindi lalabas kapag hindi daw magkakasex, hindi daw ako makukuha. So, nung time na yun pumasok
Sandali, Senator.
Yes, Mr. Chair.
Sino nagsabi?
si Janet Ahok.
Janet Ahok? Sabi niya na kailangan makuha ka.
May inutusan kasi siyang minor eh, na kasamahan ko.
Ha? May inutusan siya na kasamahan mo?
Oo, na ipapasok kami sa kwarto, dapat makuha na ako.
Janet Ahok, magsalita ka nga.
Hindi nakapagtimpi at sumabog sa galit si Senator Bato delarosa dahil isang 15 anyos na batang dalagita na dati ring miyembro ng SBSI na si alias Chloe ay ikinulong at pinipilit daw siyang makipagsiping ni Janet Ahok at Senior Agila. Ayon kay Chloe, may inutusan daw si Janet Ahok na minor de edad na kasamahan ni alias Chloe na ipapasok sila sa kwarto para magtalik. Bumaba daw siya mula sa kapihan noong June 2022 dahil isa daw siya sa mga minor de edad na napilitang magpakasal dahil pinapaniwalaan daw nilang si Senior Agila ang kanilang Diyos. Ayon pa sa salaysay ni Chloe, noong 13 anyos pa lamang daw siya ay ipinaris na siya sa isang 21 anyos na lalaki at ito daw ay labag sa kanyang kalooban. At noong ikinasal daw siya, ay hiniling niya sa kanyang mga magulang na maghiwalay na sila dahil ayaw pa daw niyang magpakasal at gusto pa daw niyang makapag-aral. Pero sinabi daw ng nanay niya na sundin na lang niya ang kanilang utos dahil yun daw ay kalooban ng kanilang Diyos at walang makakapaghiwalay daw sa kanila maliban sa kamatayan. Saad pa ni Chloe, nakita na nga daw ng kanyang mga magulang kung paano siya itrato ng mga ito. Pero pinili pa rin daw niyang maniwala kay Senior Agila dahil siya daw ang Diyos. May isang beses pa daw na inilagay siya sa bahay ni Jay Renz at tinanong yung lalaki kung nagsiping na daw sila. May isang beses pa daw na ikinulong sila sa isang kwarto dahil gusto nilang magsiping daw sila. Umiyak daw siya noon dahil akala daw niya ay gagahasain siya. Buti na lang daw at hindi siya ginalaw ng lalaki.
Pero umiyak din daw yung lalaki at tinanong siya kung ano daw ang nagawa niyang mali, kung bakit ayaw niyang makipagsiping sa kanya. Ipinaliwanag daw niya na ayaw pa niyang magpakasal dahil gusto daw niyang makapagtapos ng pag-aaral. Hinimok din ni Chloe ang kanyang mga magulang na andun pa sa kapihan na sana ay bumaba na dahil ayaw daw niyang maranasan ng kanyang mga nakakabatang kapatid ang kanyang naging karanasan. Gusto daw niyang makatapos rin sila ng pag-aaral at gusto daw niyang makasama sila pero hindi sa kapihan. Dagdag pa ni Chloe na gusto niyang puntahan sila at iginiit niyang wala silang kinabukasan doon. Ating panoorin ang buong video.
So, Mr. Chair, the minor witness, alias Chloe, for the record, is under the custody and protection of the DSWD, which is now with her as she testifies. So, pwede po bang i-confirm ng DSWD na si alias Chloe ay nasa inyong kustodiya at natutulungan niyo siya habang siya ay nagbibigay ng testimonya sa aming komite?
Okay, good afternoon, everyone. So I am Sarah Rosa Lingay. I am the registered social worker of the SWD Caraga po. With the concern po regarding dun sa custody po, Senator Risa, yes, we confirm that Chloe is now under the custody of the SWD Caraga po.
Salamat and tutulungan niyo siya habang siya ay nagtetestimonya.
Yes po.
Salamat po, Mr. Chair. So, Mr. Chair, may ipapalabas po kami na video with your permission. I will ask for this video to be played to aid in the testimony of our minor witness. May I also note that the witness has executed an affidavit with the assistance of the DSWD. So ito po, Mr. Chair, ang video po niya.
Ako tuod si Chloe, 15 years old, og usa ko ka member sa Bayanihan Services Incorporated, karon gitawag ng Omega de Salonera. Ninaog ko atong June 2022 tungod kay usa ko sa minor nga gipugos og minyo ni Senior Agila nga among gituohan og Ginoo. Sa akong pagkabata, 13 years old, giparisan kog 21 years old nga wala sa akong kabubut-on. Pagkaminyo nako, ning handyo ko sa akong ginikanan nga ipabuwag ko kay dili ko ganahan pa maminyo kay gusto ko moeskwela. Pero iingog akong nanay nga kani ang kinahanglan gud ta mosunod kay mamay sugo sa atong Ginoo. Ug wala na ko nila ay makapabuwag kung maura ang kamatajon. Mao tong nagpahila ko kasubot sa akong gibati nga ingon ana di gud dapat ag ilang pagtuo sa Ginoo nga bisag ako nga giingon ani dapat gud sila nga motuo kay Ginoo lagi kuno. Mao tong panahon nga gibutang ko sa bahay nilang Jerens og nangutana si Just Lucky nga nakuha na ba kuno ko or nakig-sex na ba kuno og Lucky. Unja niingon mag Lucky nga waya pa kuno. Otong giingnan si Ja nga Ngaman wala pa man ninyo kuhaa nga mga gagmay ra man ang inyong asawa. Usa pa authorized ninyo na rapon kay inyo na mga asawa. Dahil panahon nga gilakan mis kwarto kay gusto gajud nila nga kuhaon na makasex na og laki. Unja dito nga time hila ko unja kaingon kog ma-rape ko adto pero madyugani kay ag laki. Ning kuan niya nga inghilak pud si Jan, ngutana si Jan unsa ko ni Jan sa nganong way dili ko no kumusugot kung giingnan nga dili pa ko gusto mamindyo ug ikaw may gusto nang mawa kay gaw gad yung gusto makahuman kog eskwela. Sa akong mga ginikanan nga naa pa dinha, unta mo lugsong na mo kay di ko gusto nga magihan sa manghod ag nagihan nako. Gusto ko nga makahuman sila og eskwela, gusto ko nga na sila grado. Gusto ko nga mag-uban ta pero dili diha. Ah. Gusto ko nga muari na mo na ako. Dili kay anak ta diha mag-uban. Way kaugmaon ni na.
Chloe? Sige, okay lang. Take your time. Sorry ah.
Okay lang po.
Okay, salamat kaayo, Chloe. Kino-confirm mo ba na ikaw yung nasa video na ipinakita namin ngayon?
Yes po, Senator.
Okay. Tapos, pinaninindigan mo ba yung sinabi mo doon at yung kwentong sinabi mo doon?
Opo.
Okay. So, ikaw ay kinulong at pinipilit ka noon na makipagtalik. Tama ba yon?
Yes po, Your Honor.
Okay. Pwede mo bang i-describe yung kulungan kung saan ka ikinulong at saan ka pinipilit makipagtalik?
May inutusan po kasi si Janet Ahok na isang minor ka sabay ko pong kinasal. Pinuntahan po ako sa bahay nun kasi sabi niya may bisita daw tapos tutulong kami sa paglilinis or paghahanda dun sa bahay nila. So, sumama po ako dun. Pagpunta ko, pinapasok kami sa isang kwarto. Tapos dun po, sinabi nilang hindi lalabas kapag hindi daw magkakasex, hindi daw ako makukuha. So, nung time na yun pumasok
Sandali, Senator.
Yes, Mr. Chair.
Sino nagsabi?
Si Janet Ahok.
Janet Ahok? Sabi niya na kailangan makuha ka.
May inutusan kasi siyang minor eh, na kasamahan ko.
Ha? May inutusan siya na kasamahan mo?
Oo, na ipapasok kami sa kwarto, dapat makuha na ako.
Janet Ahok, magsalita ka nga. Babae ka ba? Lalaki? Babae ka, di ba?
Baji, sir.
O babae. Kita mo ito, 13 years old, babae. Pinipilit mong makuha ng lalaki.
Dili na tinuod, sir.
Ano Dili tinuod.
Wa man gani ko anang Chloe, sir, kaila.
Ano? Hindi daw totoo. Sabi ni Janet Ahok.
Kung hindi totoo, may panahon po nga pong pinatawag ako eh, tapos tinanong niya kung ano apelyido ko. Sinabi ko po yun, tapos sabi niya, tingnan mo nga saan galing yung apelyido mo, tapos ikaw pa yung may karapatang mag-adjust. Eh, yung apo nga ni Mamerto, tanggap nga yung asawa nila. Ako pa kaya na saan galing yung apelyido ko.
Yung apo ni
Mamerto.
Ma'am Mamerto, tanggap nila na
Mamerto. Yung asawa po nila. Tapos ako pa nga daw kung saan galing yung apelyido ko, hindi ko na po matanggap.
sino nagsabi niyan?
Si Janet po.
O, Janet.
Dili na tinuod, sir.
Ay, sus. What do you think, Janet Bay? Bakit mo sabing hindi tinuod? Babae ito. Na 13 years old, kinasal. Anong edad mo ngayon, Chloe?
15 na po.
15 ka na. Oh. What do you think? Sige nga. Please satisfy me. Bakit siya magsinungaling?
Wala man ko, sir, kahibaw nga naay mga kasal didto, sir. Wa may gikasal namo didto. Natinga na gani ko sa mga bata kay nganong ingon ana ang ilang gipanulti nga dugay naman na sila didto hinglugsong.
Hindi lang ha, very consistent ha, Janet. Hindi lang siya nagsabi sa pangalan mo, Janet Ahok. Pati pa yung lalaki na pinipilit na makipag-sex sa ikinasal sa kanya, ikaw pa nagbigay ng Viagra.
Simbako wa gani ko ana, sir, kay
Sinabi mismo nung lalaki ha, sana yun, nandito ba yun? Ikaw ang nagbigay ng Viagra. So, dalawa na ito nagsasabi na involved ka sa pilitang pakipag-sex. Janet, isipin mo may anak ka?
Dili lagi na, sir, tinuod, sir.
May anak ka ba?
Naa, sir.
Babae, lalaki?
Bajig laki.
Yung babae, how old?
Mga 30 plus saka 10 years old.
Ano? 10 years. Oh, palagay natin yung anak mo ngayon, babae na 10 years old, pagdating nung edad niya na 13 years old, gagawin sa kanya yung ginawa dito kay Chloe. Ano pakiramdam mo? Okay ka lang?
Dili lagi na tinuod, sir.
Di, tinatanong kita kung pakiramdam mo, kung okay ka lang. Okay ka lang, ganun yung anak mo, ikakasal at isex ng maaga. Gamitin mo microphone.
Di.
Hindi okay sa'yo. Pero sa ibang bata, okay ka.
Di rin.
Senator Risa, go ahead.
Salamat kaayo, Mr. Chair. So, Chloe, sa nangyaring ito sa iyo, ito ba yung nagkumbinsi sa iyo na umalis na sa kapihan?
Yes po, Senator.
And sa iyong pagkakaalam, ganyan din ba ang ginagawa sa ibang mga bata na pinipilit magpakasal, pinipilit mag-sex o kinukulong sa mga kwarto para gawin ang mga bagay na ito?
Eh, hindi ko po alam yung sa iba eh, sa akin, sa karanasan ko lang po.
Okay. So, yung iba, hindi mo alam kung kinukulong din sa kwarto, hindi mo alam kung pinipilit din na makipagtalik.
Opo.
Humberto, Senator Risa, for a while.
Yes, Mr. Chair.
Maraming apo ka dito na minor na ikinasal. Una, si Mer Luis Angelo Sanico, minor, Mamerto Galanidas grandson, married to Ila Galavia, minor. Tapos, isa pa, si Kyle Andre J. Cunyato, minor, Mamerto Galanidas grandson. Okay lang, kahit pareho lalaki. Sige lang, kahit na minor. Pangatlo, hindi naman talaga okay yan. Alam ko, hindi okay yan. Pero lalaki siya, pero hindi pa rin okay yan. Kayla Cunyato. Ito, babae ito. Minor. When married in Kapihan, Mamerto Galanidas granddaughter. Tatlong apo mo, Mamerto, mga minor de edad, ikinasal, okay lang sa'yo?
Your Honor, hindi naman yun sila kinasal. Pwede pa po ako mag-explain.
Sige, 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 explain ka. Kaya nga tinanong kita.
Unang-una, Your Honor, mayroon palang mga pangyari ng ganyan. Halimbawa, yung unang anak ko, babae. Kasi lahat sila apat ay babae. Well, nalaman ko lang nakasama na sila. Kaya nga, sabi nila, pa, wala, nagkasunduan na kami. Ko, my God, ayaw kayong ipakasal ko, kanhiya ako dito sa Socorro. Punta kayo ng Butuan kung saan kayo. So yun nga ang unang nangyari sa anak ko. Yung bunso ko rin, ganyan din. Kung magpakasal ka mo sa Butuan, wag lang dito kasi nakahiya.
Do you think makasal sila? Na minor de edad yun?
No, I am referring first.
Oh, ikaw very clear ka na iniiwas mo si Jeren sa Quilario sa responsibilidad na pagkasal.
No.
Sinasabi, no, punta kay Butuan, doon kay pagkasal.
No,
Kasi gusto mo talagang iiwas kay Jeren yung pagpapakasal, ano?
No, I'm sorry, Your Honor.
Sige, go ahead.
I am referring first to my children.
Nga, that's according to what you said.
Na ganyan ang nangyari. Kaya nga, yung unang anak ko at saka yung bunso ko. At yung mga apo ko dalawa, totoo niya na pag ngayon mayroon silang mga asawa, pero wala naman nagkasal sa kanila. Yun lang, nalaman ko lang na, kasi hindi naman kami ng bahay. Malayo yung bahay namin, nalaman ko lang na nagsama na sila. So anong magawa ko?
Uy, do you think papaniwalain mo kami na yung mga bata na yan, ganong edad, magsasama, magkaanak, without, alam ba, without your consent, kahit na nandoon lang sila sa loob ng SBSI, hinahayaan lang niyo mangyayari yan sa mga bata?
No. Kaya pinagalitan namin na, Your Honor. Pinagalitan namin.
Pinagalitan ninyo.
Kasi ayaw ko mangyari, naka-sinful yan na.
Tapos, oh, pero bakit ang daming ganong nangyari?
Hindi ka,
O pinagalitan ninyo?
Aywan ko basta sa iyong apo ko, yun ang nangyari na nagsama-sama sila. Ewan ko ng mga
So gusto mong maniwala ang komite na hindi mo sinasanksyon, hindi nyo sinasanksyon yung early marriages ng mga bata. Wala talagang kasalan. Samahan lang. Kwan lang, dulog-dulog lang diretso hanggang magkabuntis at manganak. Okay lang kayo. Yan ang kwan ninyo doon.
Hindi naman okay sa akin. Kaya nga nagalit ako bakit nangyari yun.
O, nagalit ka. Bakit naging umabot ng tatlong anak mo, apo mo na minor de edad?
Hindi.
Umabot ng tatlo.
Your Honor, please, hindi ko sila mapigilan kung ano ang magawa nila.
Hindi mo na pagsabihan yung mga anak mo na parents nito mga bata na ito.
Pinagsabihan ko. Kaya nga yung unang anak ko, sinasabi ko, punta kayo kung saan, huwag kayong magpaka ano dito kasi hindi naman maganda yan. At na-repeat naman yung mga apo ko. Kaya nga ayaw ko mangyari yan pero wala na akong magawa.
Tingnan mo, ginamit tuloy ni Janet Ahok na example yung apo mo. Kung ayaw makipag-sex ni Chloe doon sa kanyang husband na 21 years old, na pilit na ikinasal sa kanya, sinabi sa tuloy ni Janet Ahok, ito nga mga Galanida, okay lang nga, apelido nila Galanida, ikaw pa, ayaw mo pumayag, ayaw mo magpagalaw sa kanya, sa iyong partner. Anong klase mundo ito? Parang kayong hindi dumaan sa pagkabata. Katanda na ninyo, pero hindi kayo dumaan sa pagkabata na kung ikaw ganyan, 13 years old, pilit kang ipa-sex. Kahit na lalaki ka, papayag ka. Ay, nako.
Ang masabi ko lang, Your Honor, yun lang sa mga anak ko na ayaw ko yan mangyari, ayaw ako.
No, anak mo lang. Yung nga, sinasabi ko nga sa'yo, tatlong apo mo, minor de edad, kinasal.
Hindi, hindi ko alam, Your Honor, kung kinasal.
O, yun na, hindi mo alam.
Basta ang ko lang,
Kanina, sabi mo, walang kasalan. Ngayon, hindi mo alam kung kinasal, ha?
hindi,
Pabago-bago na yung sagot mo ngayon. Ha?
ang sabi ko, Your Honor, hindi ko alam na may kinasal, ano ba, ang nalaman ko lang na nagsama na sila.
Hindi mo alam na kinasal. Kinasal ni Jerez Quilario yung anak mo, yung apo mo.
Kaya pinagalitan ko yung mga parents nila, ano ito? This is repeat ang history, yung bunso ko at saka yung isa na walang pahintulot. Lalo na doon sa bundok. Yun nga ang mga bata, samantalang nag-ensayo sila kung ano man, siguro nagkasunduan.
Alam nyo, pag palaging ganun, ha, tingin ng mga bata doon, normal na yan sa inyo. So, you are making the abnormalities to be accepted as normal by the children in your community sa kapihan. Kasi tinutolerate ninyo eh. Granting, nasabi mo hindi kinasal ni Jey Rence, pero very strong yung mga ebidensya na sinasabi na kinasal ni Jey Rence yung mga minor de edad na yan. Granting na hindi niya kinasal, pero the mere fact that it has come to your attention na yung mga bata ninyo doon, mga apo ninyo, mga minor de edad, nagsasama-sama, nabuntis, nagkaanak, wala man lang kayong ginagawa, Nagiging normal na tingin ng mga bata yan.
Marami kaming ginawa, Your Honor, yung sa apo ko. Ewan ko yung sa iba.
Ay, kung may ginawa ka, bakit ganun? Umabot tatlong apo mo. Ay, naku, wag mo kong lukuhin.
Ay,
Tatlong apo mo, minor de edad. Nagkaasawa, tapos sabihin mo, may ginagawa ka. Huwag mo akong lukuhin dito.
Your Honor, please, I'm telling the truth na hindi ko makontrol yung mga
Tumanda ka, umaga pagkabata. Isipin mo kung bata ka, ginaganon ka, pinipilit kang makipag-sex sa isang ayaw mo. Minor de edad ka. Hindi mo nga alam kung itong 13 years old ay dinatna na, naging babae na ba ito? O kung wala pa talaga, sus, puto, para kang pinapatay ka talaga. That's grabe. Sobra. Ikaw, Janet Ahok, meron kang anak, si Jomong Ahok na minor de edad. Kinasal, married to Matsay. May anak na sila, isang lalaki. Okay lang sa'yo, minor de edad na anak mo. Janet Ahok, okay lang sa'yo.
Ila man ang kagustuhan, sir, wa ko'y mahimo.
Oh, yun na. You're a very irresponsible parent, I tell you. As far as my standard is concerned, very irresponsible. Pinipilit ko pa yung iba. Senator Risa, go ahead.
Oh, Mr. Chair, bago ko itanong ulit yung ating mga departments dun sa next steps, Senior Agila, sa inyo ko ibigay yung isang last word dito. Ano pong tingin nyo dun sa naranasan ni Elias Chloe? Narinig nyo po yung kwento niya kanina, yung ginawa sa kanya, yung karanasan niya. Anong tingin nyo doon? Or itatanggi nyo na naman ba iyon?
Hindi ko po alam kasi hindi ko siya kilala. Kung tanungin natin yung parents niya kung nangyari ba yan.
Yung tinatanong ko po, Mr. Chair, kay Senior Agila ay yung tingin nila sa salaysay ni Elias Chloe bilang nasa kustodiya ng DSWD at tinulungan para ilagay yung kanyang karanasan sa kanyang affidavit. Wala kayong naisip o naramdaman dun sa kanyang pinagdaanan?
Wala akong alam niyan, Senator.
Ay, dapat ang isang Senior Agila na reincarnation ng Santo Niño, ng Diyos, dapat alam at dapat may pagmamalasakit. Pero obviously, kahit dito sa kwento ni Elias Chloe, ay wala.
Mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod na video updates. Maraming salamat po.